So ayan mga idol. Ah, uh, dito sa kaliwang side, mayroon din siya chapel din. So dalawa chapel. Hindi ko alam kung dalawa o ano. Mukhang mayroon pa isa dun eh, no? So ayan mga idol, chapel naman yun isa. So ayan naman si Jesus sa taas. So susum ko ano mga idol. Ay mga idol, si Jesus nasa taas. Oh. Yung sa kabilang chapel mga idol, si Mama Mary nasa taas. Nakapatong sa bubong. Okay. So mayroon ulit dito yung pastoral. No, katulad doon sa unang dinaanan namin. So mamaya na tayo dyan. Dito muna tayo mga idol. Ikot muna tayo dito. Ano? Okay. Ayan si Mama Mary. Ako naka madilim na yung langit. So marami siyang ano, <laughs> mga idol, mga restroom. Ay, restroom na naman. Ano. Dami siya. So mamaya punta tayo doon. Sa kaliwa yung sa kabilang chapel. So ikot lang muna tayo. So marami siyang ano mga idol, tindahan ng mga souvenir ano. Ay, si Jesus Nazareno. Hindi, huwag tayo lumabas. Hindi, pwede yata doon. Okay, labas muna tayo. Pwede naman. Ano, para ma makunan din natin ng video yung parking din ito mga idol. May ano din siya. Okay. So mga idol, andito kami sa parking ano. Hindi dito nakapark si B three. Ado sa kabilang parking ano. Sa kabilang pinasukan namin. So marami siyang parking kasi marami pumupunta eh, no? Bukod doon sa entrance talaga. Kaya pagka winis mo siya mga idol, ang ituturo sa iyo parking. No? So ayan, punta tayo rito sa isang ano. Uh, meron ditong grotong maliit. Okay.
Ay mga idol, si Jesus. Ay mga idol, si Jesus, yung nagpasan siya ng cross.
Papakita ko ano.
And then, ba't si ano, Padre Pio nasa likod? Andyan ba, andun ba talaga siya? No? <laughs> Pero hindi, ano lang to. Ah, si Padre Pio yung nasa likod. Eh. So, yan mga idol, papakita ko yung mga sulat, ano? Ah, kayo na lang magbasa mga idol. Okay, zoom natin konti. Yan. So, yung kabila naman mga idol. Mm-hmm. Okay. Ay, meron pa ulit sa baba mga idol. Okay. Ah, uh, puntahan natin. Tara, tara. So, yung lawak ng parking mga idol. Ay, parking pa ulit ano. Dito parking, oh. Dami. Okay, punta tayo dito sa baba naman, ano. So, mamaya mga idol, balikan natin yung chapel, ano, para sa ganun eh makakapagkunting dasal tayo at saka makapagpasalamat din. Saka siyempre mga idol, masindihan natin yung kandila para sa wish natin, ano. Saka sa para sa family daw siya eh. So ayun mga idol, ah, uh, sa bus station. Meron din sila dito mga station-station mga idol. So two, three, ayun dito tayo magsimula. Okay. So ayun mga idol, yung last supper niya, no. Ah, ito pala station number one. So mayroon din siya rito. Okay. Zoom ko ano mga idol para makita natin sila. So ayan mga idol, yung last supper naman dito. Okay. Uh, one station, the last supper. Okay mga idol, next tayo. So ayun mga idol, sa bawat grotto na pinupuntahan namin, mayroon talaga ganito mga station-station. Ayan mga idol, Jesus naman.
Okay, natakpan ng dahon. Okay mga idol, dito tayo sa pangatlo. Malawak nga eh, no? So, medyo nakailang beses pa lang ulanin. Marami nang tumubo kagad na damo <laughs> mga idol. So ito mga idol, papakita ko yung number two. Ay, number three pala, sorry. So ayun mga idol, yung station number three, ano? Uh, nahuli na si Jesus. Ayan. Okay. Uh, station number three, Jesus before the Sanhedrin. Uh, okay. Ah, Sanhedrin pala. Sanhedrin, sorry, sorry. <laughs> Bakit basa ko? <laughs> Okay, dito tayo sa pang-apat. So ayan mga idol, yung sinuotan na siya ng corona. Yung tinik na corona. Ayan. Okay, next tayo. Siguro nung ano, punong-puno talaga siguro to nung mahal na araw, ano? Oo. Kasi talagang inilaan yung parking. Ako, ayan o, umaambon na. Ay mga idol, station number five. Maambon na mga idol. So ano muna tayo, cover muna tayo. Okay, dito tayo, next. Pero hindi pa naman gaano kalakasan. Ay, paikot yan mga idol, puro mga station ni Jesus. Oh. So, ito naman number six. So ayun mga idol, next tayo. Punta tayo sa number seven, ano? So hindi na tayo makalapit, gawa ng putik. Ito lang, baby, susum ko na lang siya. So ayun mga idol, station number seven. So doon tayo sa number eight. Lumalakas na yung ambon mga idol. Okay.
So ito mga idol, number eight. Kumpleto siya eh, no? Mamaya bibilangin ko. Number eight, ano? Oo nga, tama, number eight. Okay, next tayo, number nine. Rex, silong ka, Rex. Dito ka sa may mga puno. So, ayan mga idol, number nine, ano? Ayun. Ipinako na si Jesus sa krus. So ayun mga idol, ipinako na siya. Okay. Uh, number ten tayo. So doon kami galing mga idol. Kailan naman, paikot lang naman din siya. So ito tayo sa number ten. Ayun. Naitayo na yung cross nila, no? Tapos number ten. Ay, si Jesus, kailan madilim di makita. So andito naman si Mama Mary. Okay, next tayo, eleven. Ay, nakatapat ako sa araw kaya maputi. Ayan mga idol, station number eleven, ano? So andyan si Mama Mary at saka si isang ano, uh, isang kasama ni Mama Mary mga idol. Okay, next tayo. Number twelve. Ayan, tama nga talaga, oh. Hanggang fourteen, no? Ah, fourteen station mga idol, no? Yung binisita iglesia ko nung Huwebes Santo. Ah, nagbisita iglesia kasi ako mga idol nung Huwebes Santo, no? Mula Tanza hanggang Manila. So, ang pinakalas ko mga idol, Quiapo. Okay, next tayo. So, naririnig ko na yung ambon mga idol.
Ah, ito mga idol, number twelve. Ay, thirteen. No? Ayan si Jesus mga idol. Ibinaba na siya sa krus. Ayun. So dito tayo sa Masalas, ano? Station number fourteen. Yung nabuhay na si Jesus mga idol. So ayun mga idol. So ayun mga idol, na naikot na natin ano, yung istasyon, ano? Uh, sa pagkapako ni Kristo, ano? Okay. So ito lang mga idol. Maliit lang naman siya. Paikot lang. So balik tayo ulit mga idol sa chapel. Ayan, Station of the Cross. So diyan kami galing kanina mga idol. So kalalabas lang namin. So ikot pa kami. Okay. No? And then doon na rin kami galing mga idol, kaya no, yung kay Jesus at saka kay Padre Pio, no? So ayan mga idol. So dumaan na kami kanina dyan. Okay. Ah, ikot pa kami. Ayan mga idol, umulan na. Ah, silong muna kami dito. Buti may nakita kami tent, no? Ayan. Dito sa parking area kasi nag-ikot pa kami mga idol, inikot muna namin yung paligid. So, mamaya, dadaan din kami ng simbahan. No? Ah, ayan mga idol, papakita ko sa inyo mga idol. Ayan, maulan na. Medyo malakas tong ulan na to mga idol. Mahirap to mamaya pag uwi namin. Sabagay, may mga kaputi naman kami dala. May lang problema yung waste namin, ano? <laughs> Pakikinggan ko na lang sa intercom ko. Gawa na naka-bluetooth naman. Eh. Okay mga idol, silong lang kami. Okay.